Mula sa tagumpay sa international dance stage, sa biglaang pagharap sa pinakamabigat na hamon pag-uwi, kilalanin si Aklanon dancer Prince Juanico na sabay hinarap at pait ang tamis ng buhay. Narito ang report ni Jamaica Bayaka.
Congratulations!
Paano kung ang tamis ng tagumpay ay may kasabay na matinding pighati? Magagawa mo pa bang magdiwang kung ang pinakamamahal mo sa buhay ay di mo nakapiling?
Hindi kita kaya ba ni Tatay Prince? Hindi na na kaya.
Huwag niyo makita kaya.
Ulat na.
Susurpresahin sana ng twenty-one anyos na Aklanon dancer na si Prince Juanico ang kanyang pamilya matapos magkampiyon ng kanilang grupo na Choreo and Cream sa twenty twenty-five World Supremacy Battlegrounds na ginanap sa Dubai nitong July. Pero kabaliktaran ang nangyari. Si Prince ang sorpresa pag-uwi sa Aklan. Excited pa siyang salubungin ang kanyang pamilya habang suot ang medalya. Hindi niya alam, nakaburol na pala ang kanyang ama sa kanilang bahay.
Nagulat po ako at sobrang lungkot na rin po dahil di ko po expect na na mawawalan na wala na pala siya. Gusto ko pa naman mapakita sa kanya yung ano, yung me- yung medal ko, yung pagkapanalo ko. Kaya sobrang hirap at hindi ko rin expected na ganun po yung mangyayari. Kaya sobrang saya ko pong pagpapunta dito, tas ganun po pala yung ano, yung bubungad sa akin.
Ayon sa pamilya, dalawang oras bago ang kanilang final performance, pumanaw ang ama ni Prince dahil sa pneumonia. Hindi muna ito sinabi sa bunsong anak para makapag-focus siya sa laban. Ang balak sanang sorpresa, nauwi sa pagdadalamhati.
Yung pagkapanalo ko ay gusto ko rin sana makatulong sa pag, paggamot sa kanya. Yung panalo ko pong prize is mapupunta po ta- dapat sa kanya yun. Yung pangpagamot sa kanya. Magpagaling sa sasakit niya, lalong, lalong siya mag, magpalakas. At gusto ko po siya ng ma- maranasan ulit yung makasama siya tuwing nag, nagtatanim kami ng mga gulay, gano'n. Gusto ko ulit sa, maranas ulit yon.
Matagal nang may iniindang sakit ang ama ni Juanico, kaya ang prize money sana sa Dubai, plano sanang ipandagdag sa paggagamot. Bago lumipad, nangako ang mananayaw na tutulong ito sa pagpapagamot ng ama. Pero sa kasamaang palad, hindi niya na ito inabutang buhay.
Para kay Prince, ito na ang pinakamabigat na pagsubok na kanyang naranasan. Pero kahit wala na ang kanyang tatay, magpapatuloy pa rin siya sa kanyang mga pangarap.
Kung may meron pa pong ibang opportunity na mga event or mga dance contest is kasali pa rin mo naman po kami. Uh, nagpapamotivate po sa akin is yung, siyempre, yung, yung pinakauna po si Lord dahil siya po yung nagagabay sa amin at yung ano po, yung pamilya ko po. Nung una po is hindi po talaga sila ano na uh, favor sa ano sa pagsasayaw ko dahil kaya nga po laging pagod, laging puyat. Matigas po talaga yung ulo ko lagi na mas pinipili ko pa rin yung pagsasayaw. Pero hindi ko naman po pinapabayaan yung pag-aaral ko. Sinasabay ko po silang dalawa kaya kaya na, nakakaya ko at may napatunayan naman po sa pamilya ko.
Bukod sa pagiging dancer, kasalukuyan ding nag-aaral ng information technology si Prince. Ginagapang niya ang sabayang pagsasayaw at pag-aaral. Sa bawat ensayo at exam, babaunin ng atleta ang alaala ng kanyang ama bilang inspirasyon sa bawat hakbang at pagsusumikap.
Makasama ulit siya sa important na mga event ko. Kung mag- kung mag-graduate na po ako, gusto ko po siya sanang makapunta siya doon kaso hindi na po pwede.
Hindi kayang pantayan ng kahit anong medalya ang halaga ng isang mahal sa buhay. Pero ang alaala ng kanyang ama ang magiging inspirasyon ni Prince sa patuloy na pagsasayaw sa entablado ng tagumpay. Sa mga nais magpaabot ng tulong sa pamilya ni Prince Juanico, maaari lamang na isend sa GCash number na ito. Jamaica Bayaka para sa atletang Pilipino, para sa bagong Pilipinas.